Guys. So ayan, nandito na naman tayo sa Manukan sa Indang. Ayan. <laughs> Ayan, nandito ako guys sa likod. Ayan, kasi gustong gusto ko dito yung lugar na to guys. Kasi dito, ang lamig. Ayan, di ba? Nakita niyo naman walang init dito na part. Pero dun sa gabi na yon may mainit pa. Sa likod po to na bahagi ng bahay na pinupuntahan namin. Nag-deliver kasi ako guys ng shoes. Di ba kanina nag-post ako ng shoes. So, ayan. Dineliver namin and hindi pa kami nakakauwi. So, ayan. Nagre-relax ako dito. <laughs> Ako lang ang tao dito sa likod. Ayan. Ah, three months na rin ata bago ako nakabalik dito, no? Ayan. Dati kasi nung sa isang vlog ko, maano pa dito, ma madamo. Ngayon, ayan, nilinis na siya kasi nabili na yung kabilang lote. Ayan guys, ginagawa siyang resort. Ayan. Ginagawa siyang resort guys. Ayan na may hukay. Ayan siya. Hinuhukay yung pool. Ayan. So, nabili na yung lupa. Nakarugtong nito. Ayan. And balita ko ay resort yan. So, inaarbor ko yung sa harapan dito sa kabila. Kuhain kong tindahan. Alam niyo naman yung inday nyo, ang utak ay puro racket. Diba? Wala tayong iniibang iniisip kundi racket, racket. Ayan, basta pagkakapirahan, go lang. Ayan. So, dito guys, ang daming panabong na manok dito. Halos araw-araw ata eh nagsasabong sila. <laughs> Puno yan guys ng chicken oh. Lahat ng makikita nyo ano, may chicken yan. Panabong lahat yan oh. Ayan. Ayan. At andun sila, nanguha sila ng mangga pauwi sa amin. <laughs> So may uwi tayong mangga guys. Ayan. Ayan oh. Nanguha sila ng mangga para iuwi namin. Ayan. Aswete guys. Manghingi akong aswete. Ayan, gagamitin namin sa party. Ay, sa outing. Manghingi din ako ng ano. Sayang ang buko ay naubos. Kakapunta dito ng mga taga Maynila. <laughs> Ah, di ba guys? Eh, sarap dito guys. Walang init. Hindi mo kailangan ng electric fan. Di ba? Hindi mo kailangan magkulong-kulong, lakad-lakad. Ayan guys, oh. So, iba-ibang lahi ng manok ang makikita mo dito. Ayan. Ayun, oh, iba-ibang lahi ng manok guys, oh. Mga breed ng manok dito, nagbe-breed sila ng manok. Ayan, ang dami. Kaya lang guys, uso daw nakawan ng manok ngayon, ilan ang ninakaw dito. Kasi nga, dati wala pang bakod dyan. Ayun, ngayon may bakod na. Ayan, so ginagawa na rin yung sa, yan, yung part na yun dyan, ginagawa na yung kalsada, papasok dito sa resort. Ayan, sa may nakatira na.
Ayan. Ayan o, tinaasan nila yung bakod. Dati walang bakod yan eh. So, ayan. Ang galing mag, mag ano dito guys ng mura pa yung ano dito. Dito sa Indang na part, dito sa part na to guys ay ano, mura pa yung paano ng lupa. May airplane. Ayan, sa may dumaang airplane guys. International yan. Ayan ah. Oh. O, diba? Ang daming chicken. Ayan na si Jamir, magpapainom na. Ayan guys, so may type din. Ayun, iba-iba talaga guys ang mga ano. Ayan oh, oh, iba naman siyang lahi. Oh. <laughs> Ayan naman puti. Oh. Ayan naman ay iba rin ang lahi niya, mayroon siyang halo. Ayan, oh, diba? Nang babate. Ayun. Diba? Hindi ko alam guys kung ano mga lahi ng mga manok na yan. Basta lahat sila magaganda at mahal. <laughs> Ayan. Yan ang kanilang ano dito guys, pampalipas oras. Sabong. Mayaman kasi may-ari. Yan, oo. Oh, iba naman siya, oh. Diba? <laughs> Iba-ibang klase ng mga manok. Yan si Jamir guys, oh. Yan ang bumili ng shoes. Ayan. Ayan. Oh, di ba ang dami, oh. Ang dami yan guys, oh. Hanggang doon. Oh, bili na kayo ng manok. <laughs> Pati manok binibenta ko na, hindi naman akin. <laughs> Oh, di ba? Pero pag gusto niyo, pwede naman. <laughs> Yan sila guys. Oh, nag-iisip sila kung ano pa yung kukunin nila. <laughs> Ayan. So, hanggang dito lang tayo ulit. Pag mo kaawayin, dadaan lang ako eh. Aawayin mo ako, dadaan lang ako. <laughs> Aawayin niya ako guys. <laughs> Ayan ah. So, ayan. Wala pa nagiinom guys. Doon nag-video okay sa harapan. Ayan ang mga bantay dito, mga dog. Yan. O, ayan sila. Ayan sila, oh. Nagmi-meeting sila. Charot. <laughs> Ayan. Ah, nagpapahinga na. Katapos lang uminom ng tubig. Ayan. So, ayun guys. I-share ko sa inyo ang aking Sunday. Ayan, nandito tayo sa Indang para mag-deliver ng sapatos. At yun ay kasama na yung mag-relax-relax ng konti. Maya-maya ay uuwi na rin naman kami at gabi na. Ayan. Ayan. Bye-bye for now guys.